Ate, oh.
Yes.
Look.
Oh, yeah, cute.
Another Labubu na naman for today's baon. Blue Labubu naman for today dahil kahapon eh tapos na tayo sa pink. Dito muna tayo makikisabay sa trend sa paggawa ng bento baon dahil wala pa tayong pambili niyan. Gustuhin ko man bumili kahit isa eh pero parang nanghihinayang na nga ako sa taas ng presyo ngayon. Kaya dito muna tayo sa afford lang ni Mami Beth na gawin. Kaya tara na, another bento baon for Ate Indy. Dahil kahapon tapos na nga tayo sa pink Labubu, eh ngayon naman gagawa tayo ng color blue. And of course, gagamit ulit tayo ng natural food coloring para ma-achieve natin ang color ni Labubu. Una ko na nga ginawa itong red na rice at gumamit lang ako dyan ng beetroot powder. Yan naman e pang background lang at extra rice na rin ni Ate Indy. Para naman sa Labubu na gagawin natin for today, itong butterfly pea flower naman ang gagamitin ko. Natural food coloring pala to mga mi, safe yan at healthy pa sa kids. At para mapadali nga ang paggawa ko nitong si Labubu, eh gagamit lang ako nitong bunny ko na rice molder. Hindi naman ako nabigo dahil kahapon nga ganito lang din ang ginawa ko sa pink Labubu natin. Achieve na achieve nga dahil parehas nga lang sila ng shape. Bali sa gitna nga lang ng face ni Labubu, eh naglagay lang ako ng butas dyan. Dahil rice na may konting toyo naman ang ilalagay ko dyan. Nafe-feel ko nga yung saya ng mga nag-unboxing mga Mika dito sa bento baon ni Ate Indy. Dito naman ako sumaya. Hindi ko man afford na bilhin yan ngayon, at least kaya ko namang gawin. O diba, color pa nga lang, eh napaka-cute na nga. Napaka-cute talaga, kaya naman mukhang dito sa bento baon ko nga ito makukumpleto si Labubu. Lalo na napakadali nga lang din gawin at hindi naman ako nahirapan. Cheese at nori nga lang din ang kailangan para makumpleto natin ang details. At para cute nga tignan ng eyes, dinoble ko lang yung nori sa cheese. And for the mouth naman, syempre mahaba yarn. At kahit nga ganito ang itsura ng bibig ni Labubu, eh ito nga yung nagpa-cute sa kanya. Hindi nga mukhang nakakatakot pero very cute siyang peg. Bali sa ngipin, gumamit nga lang din ako dyan ng cheese. At ayan, tapos na natin si Labubu at napaka-cute talaga. And for the ulam, syempre dapat masarap yan dahil cute na nga ang baon para mas mapasarap pa ang kain. Kaya ayan, bangus belly ang ulam ni Ate Indy. Medyo dinamihan ko pa nga ng taba yan. Nag-add pa nga ako ng isa pang ulam na steamed siomai naman. And of course, ang fruits ay hindi rin niya mawawala. At para sa natitirang space, ito, nilagyan ko na nga ng paborito naming kutkutin ni Ate Indy ngayon. Dried fruits and veggies pala yarn. Sobrang nakita na nga ako sa nagawa ko kahapon kaya hindi na nga ako nakapaglagay nitong mga food pics. So this time, naglagay nga ako at tignan nyo naman dahil mas lalong gumanda pa yarn.
Yes.
Look.
Ay, ang cute! Gaya mo na.
Ang cute. Labubu.
Labubu.
Ang cute. At ayan, tapos na naman tayo sa isang bento baon serye. At kung nagustuhan nyo tong video na to, eh, follow nyo na rin kami for more bento baon ideas. Ate, baon.
Thank you po, Mami.
<laughs> Cute?
Opo, Labubu.
<laughs>
Labubu. Labubu.
Ganyan ba yun? <laughs>
<laughs> Kiss.
Bye-bye.
Mwah, bye-bye. Love you.
Love you.
Thank you, Mami po.
You're welcome. Love you.
Love you.